Simula ang araw pa lang pala
Five minutes gamit na.
pa rin ang panahon, pero
Dito pala kami mat... Nanditong part yung
nahanap ko na rin dito kung ito na ba yung Kiss the Wall. Ito na rin ang naging bukang bibig ko.
Kaya ito na yung Kiss the Wall. Sure ka?
Ba- kinakailangan maging maingat dahil kapag nahulog ka ay bangin agad ang pupuntahan mo. Kaya okay nang mabagal basta sigurado. Sa hirap at delikado ng mga daan patungo sa tuktok ng bundok, atin kaya itong mararating?